Magpitas na tayo ulit mga master. So ito yung mga ganito, mga pangit na bunga, yung mga maliliit pa na yan. Walang pag-asa to pag ganito. Tanggalin na kaagad natin habang maliit pa. Ang bilis lang lumaki. Iba talaga yung ano, yung dilig ng ulan doon sa dilig na ano lang, yung tubig lang na mano-mano na galing sa balon. Pitas tayo. Mga ganitong baluktot. Hindi nyo na palakihin. Pitasin nyo na kaagad. Ano lang yan, sayang yung pagpapalaki natin dyan. Ito lahat ng mga pangit na bunga. Yan, kagaya nyo. Pinipitas ko na yan kahit maliit pa. Hindi na makasagabal sa ibang magagandang bunga. Gaano lang din kasi yan, nagkakain ng abono. Yung mga ganyan, hindi naman yan, ano, hindi naman sayang yan. Napapansin niyo yung mga nag, mga nagpapakpit sa palengke. Yung halo-halo yung gulay na naka, nakabalot na. Yan madalas yung kinukuha nila, yung mga ganyang ano, mga ganyang reject na bunga. Yan yung kinukuha nila na panghalo. Bukod sa mura, di mo na rin yan mapapansin mga master kapag nahiwa na kung maganda bang klase o hindi. So yun, yun yung kadalasan ginagawa ng mga nagtitinda. Ano talaga to na nabitin sa ano, sa alaga ng mga nakaraan. Ano, maraming sira na bunga. Pero ano pa to, mapapasaulian pa to. Dali lang sa pasaulian to.
Ayan, magagandang klase na bunga. Ay, ano na, mga nahinog na sa puno. Marami pa rin ano, marami pa rin mga bunga. Mga maliliit. Basta tuloy-tuloy ang pag-alaga nito mga master, tuloy-tuloy din ang bunga nito. Hanggat gumagapang yung baging nito, ilalabas at lalabas talaga na bunga yan sa bawat baging na gumagapang.
Ito na yung harvest natin ngayong araw. Ayan, daming ano, daming reject. Bunga ng ano, bunga ng kulang sa pagkakaalaga. Mga nasa ano to? Hindi ako nagkakamali, mga nasa lima hanggang pitong kilo yan. I ano natin yan. Ipamigay na lang natin. Sayang naman. So, ito yung mga goods lang. Ayan. Ayan yung goods na naano natin. So ayan mga master. Hmm, medyo sensitive lang talaga konti yung ampalaya. Kailangan hindi yan laging nabibitin. Parang tao rin yan na hindi dapat nabibitin sa pag-alaga. Magtatampo yan pagka nabitin sa pag-alaga. So goods pa din. May ano pa rin tayo. Mga nasa tansya ko nito, mga nasa twenty-five to thirty kilos din. So ayun. Makabawi pa din. Bawi sa pagod tsaka sa gastos.